Gusto ko magpasalamat dahil kahit nagpapakalat ng masasamang balita ang aking kalaban sa politika tungkol sa aking marriage, ay nandiyan pa rin kayo. Bago pa lumala ang mga sabi-sabi, aminin ko na po sa inyo. Totoong hindi ko na isalba ang relasyon namin ng dati kong asawa. Maniwala ho kayo. Sinubukan ko ayusin. Pero hindi lang talaga magiging maganda kung magsasama pa kami. Wala naman hong masama sumuko, di ba? Lalo na kung ito'y ikabubuti ng bawat isa. At wala rin namang masama kung iibig muli, di ba? Pero gusto kong sabihin sa inyong lahat na masaya ako ngayon. Because despite sa mga malulungkot na nangyari sa buhay ko, may babae nagmamahal sa akin, nagpapasaya, at siya nagiging silbing inspirasyon. At gusto kong makilala niyo siya. Ang babaeng muling nagpatibok ng aking puso, si Allison.
O, di ba sabi ko sa inyo, totoo ang chismis. Oo.
Wala na nga sila ng asawang si Riley.
Oo, tama. Diba? Ngayon ang totoong asawa ni Mayor.
Wala, may original pala yun.
Hi, Allison!
Ang ginagawa niyo dito?
Relax! Just enjoy the show. Pumunta kami dito para i-congratulate ka, Magnus.
Alam ko nagpunta kayo dito para manggulo, kaya mabuti pa umalis na kayo.
Pasensya na, kailangan niyo umalis.
Sabi ko nga, pumunta ako dito para i-congratulate ka kasi ang tibay pala talaga ng sikmura mo, no? Pinagmamalaki mo pa yung Allison na yan, despite sa pangloloko niya sa'yo.
Tumigil ka na, Riley.
Aba, aba, aba. Ikaw na nga ang kabit, ikaw pang matapang.
Hindi ganyang klaseng babae si Allison. Nagbago na siya. Simula nung maging kami, tinalikuran niya na yung nakaraan niya.
I agree. Tinalikuran na talaga niya ang pagkatao niya. I'm not talking about the escort thing, kasi alam na ng lahat yun dito eh. I'm talking about a deep, dark secret na hindi niya sinasabi sa'yo.
Napaka-desperado mo talaga, Riley. Naka-file na annulment natin.
Oh, darling. Maniwala ka sa akin. Kapag malaman mo kung anong totoo, baka magmakaawa kang bumalik.
I doubt it will happen. Hindi magbabago ang isip ko.
Wanna bet? Tanungin mo ngayon si Allison. Sino nga ba si Alfredo Flores? <laughs>
So ikaw pala yung nagpadala sa amin ng package. Sino nga ba yung lalaki mo?
You know him too well, Magnus. Dahil yung kahalikan mo kanina at ang binabalandra mo sa harapan ng lahat ng tao at si Alfredo Flores ay iisa! <laughs> You heard it right. She's a trans woman! <laughs>
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.